Isang malawak at maalong karagatan, pinagpala sa yamang dagat, likas na yaman at estratehikong lokasyon. Ngunit ito rin ang isa sa pinakakontrobersyal at pinag-aagawang bahagi ng mundo, West Philippine Sea. Bakit nga ba itong gustong angkinin ng ibang bansa? Anong kayamanan ang nakatago rito? Alamin natin ang misteryo sa likod ng dagat na ito. Magandang araw at welcome po mga kaibigan. Kung bago ka lang sa channel na ito ay maaari sana na mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para ma-update ka sa ating mga video. Maraming salamat po. Ang West Philippine Sea ay bahagi ng South China Sea na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Noong 2011, opisyal itong pinangalanan upang pagtibayin ang soberanya ng bansa. Pasok ito sa ating Exclusive Economic Zone or EEZ. Ang ibig sabihin, tayo ang may legal na karapatan sa mga yamang taglay nito. Hindi lang basta tubig ang West Philippine Sea. Ito ay buhay. Napakayaman nito sa marine biodiversity. Sa katunayan, 12% ng kabuuang yamang dagat ng Pilipinas ay mula rito. Mula sa mga kakaibang isda, endangered na pagong, hanggang sa malalawak na coral reefs, isang paraiso sa ilalim ng dagat. Sa loob ng West Philippine Sea, matatagpuan ang mga isla at shoals na likas na magaganda at sagana sa likas yaman. Kabilang dito ang Kalayaan Group of Islands, Scarborough Shoal at Ayungin Shoal. Hindi lang sila maganda, kundi mayaman din sa likas yaman at posibleng maging sentro ng turismo. Ang West Philippine Sea ay mayaman din sa langis at natural gas. Noong 1968, nadiskubre ang oil reserves dito na maaaring magbigay ng enerhiya sa buong bansa. Kung mapapakinabangan ito ng Pilipinas, maaari tayong umangat katulad ng Saudi Arabia sa larangan ng langis. Hindi lang langis, ayon sa mga eksperto, maraming mahalagang mineral ang nakabaon sa ilalim ng dagat, kabilang ang ginto, nickel, cobalt at perlas mula sa mga giant clams. Isang yaman na posibleng makapagpaunlad sa ekonomiya ng bansa. Hindi lang yaman ang mayroon ng West Philippine Sea. Ito rin ay isang mahalagang ruta ng kalakalan. Mahigit 5.3 trillion US dollars na halaga ng produkto ang dumaraan dito taon-taon. Isang dahilan kung bakit maraming bansa ang gustong magkaroon ng kontrol dito.
Bukod sa yaman ng karagatan at estratehikong lokasyon, ang West Philippine Sea ay isang ideal na military base. Ang mga isla rito ay maaaring maging imbakan ng armas, landing strip ng military aircraft at daungan ng warships. Hindi nakapagtataka na maraming bansa, lalo na ang China, ang gustong kontrolin ito. Noong 2016, napanalunan ng Pilipinas ang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands. Dineklara ng korte na walang legal na basehan ang 9-dash line claim ng China. Ngunit sa kabila ng tagumpay na ito, patuloy pa rin ang kanilang agresibong pagkontrol sa ilang bahagi ng ating karagatan. Ano nga ba ang dapat nating gawin? Bilang mga Pilipino, tungkulin nating ipagtanggol at pangalagaan ang ating likas na yaman. Sa pamamagitan ng edukasyon, tamang impormasyon at pagkakaisa, mas mapapalakas natin ang ating paninindigan sa soberanya ng ating bayan. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang karagatan. Ito ay isang bahagi ng ating bansa, kultura at kinabukasan. Isa itong simbolo ng ating kasarinlan at yaman na dapat nating ipaglaban. Ano sa tingin mo ang dapat gawin ng Pilipinas para mapanatili ang ating soberanya? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat po.